Hi guys! Welcome back sa isa na namang mini vlog. At dahil nga matagal-tagal nga akong hindi nakapag-post ng aking mini vlog, kaya naman ayan, for the vlog ang person. Kaya naman samahan nyo kami pumunta sa S M City, Pampanga. Let's go guys!
Three days later.
At ayan nga, sa wakas nga ay nakarating na nga kami dito at kasama ko nga ang aking mga chikiting at si Mister Sinundo nga lang namin si Kuya galing ng school at dumiretso na nga kami agad dito dahil nga may kausap si Mister Tuwang-tuwa nga itong dalawang chikiting dahil nakalabas na naman nga sila ng kanilang lungga. Madalang nga lang tayo makapunta dito dahil nga malayo ito sa amin at busy rin dahil nga may pasok ang ating mga kids. Kung hindi nga lang sa kausap ni Mister, hindi nga kami makakapunta dito.
Kulay, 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 kulay. Bitis mo, masipit ka niyan. Bitis mo.
Dumiretso nga kami sa second floor at pag-akyat nga namin ay ito nga ang bumungad sa amin. Kaya naman tuwang-tuwa nga itong dalawang chikiting at nagpa-picture nga dito. Gusto pa nga sumakay ni Bunso dito sa reindeer kaso nga lang ay baka masira. Nakita nga din nila itong Christmas tree dito na nakadisplay kaya naman ayan pinagtripan nga nila. Ginawa nga nilang prutas yung mga nakasabit na bilog-bilog.
Oh, there it is, there it is, there it is. Oh, there it is.
At habang hinihintay nga namin si Mister, nakita naman nga nila itong kanilang paboritong donut kaya naman nagpabili nga sila. At ayan, for the kain nga ang mga persons. Gutom yarn!
One eternity later.
Pagkatapos nga nila kumain ng donut, dito na nga muna kami nagtambay para nga hintayin si Mister. Natawa nga ako kay Kuya dyan dahil akala ko nga anong ginagawa niya. Ginagaya niya pala yung kamay na nasa may jewelry. At ayan, bago nga kami umalis ay pinicturan ko nga muna sila dito sa may Christmas tree. At ayan, dito ko na lang tatapusin ang aking mini vlog. Thank you for watching. Bye guys!